Gillian Vicencio, nagsalita na, malinis umano ang kanyang konsensya. Gillian Vicencio, ang bagong girlfriend nga ba ngayon ni Daniel Padilla? Mainit na tinitignan at binabantayan ngayon ng mga followers at ng publiko ang Instagram ni Kathryn Bernardo kung talagang naka-follow pa rin ba ito kay Gillian Vicencio o talagang third party si Gillian sa kanilang hiwalayan ni Daniel Padilla. Nagsalita na si Gillian Vicencio tungkol sa pagkakadawit ng kanyang pangalan matapos umamin ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa tunay na estado ng kanilang relasyon na kung saan ay naghiwalay na sila. Matatanda ang ipinagtanggol si Gillian Vicencio ng isa sa kanyang mga malapit na kaibigan at ito ay si D J Jaiho. Mariing itinanggi ni D J ang pangalan ni Gillian sa pagkakadawit nito sa hiwalayan ng kathniel. Ipinagdiinan din ni D J Jaiho na kilala niya umano ang nagpapakalat ng impormasyon na third party ang kanyang kaibigan na si Gillian Vicencio. Todo tanggi ang aktres na si Gillian Vicencio na isa siya sa mga naging babae umano ni Daniel Padilla habang karelasyon pa nito si Kathryn Bernardo. Sa isang Facebook post, iginiit ni Gillian na malinis ang kanyang konsensya pero hindi niya itatanggi o aaminin ang issue. Sa kanyang paglalahad, "Hello everyone. People been so harsh to me lately about the kathniel issue. I will not confirm anything, whether the issue is true or not. But all I can say is my conscience is clear." Matatanda ang may kumakalat ngayon na screen message kung saan sinasabi umano ni Gillian Vicencio na maliit ang jutes ni Daniel Padilla na siyang ikinuwento niya kay Sue Ramirez at ikinuwento naman ni Sue kay Sofia Andres na eleven years na rin kaibigan ni Kathryn Bernardo. Dito na naungkat ni Kathryn ang lahat-lahat. Pagpapatuloy pa ni Gillian, nais umano niya na ang management ni D J at ni Kathryn ang magpaliwanag ng lahat. Pagpapatuloy niya, "I want Kathryn or the management to be the one to confirm the rumors about me and D J. As of now, let's not spread hatred, but spread kindness," dagdag niya. Sa hiwalay na post ay sinabi naman ni Gillian, anya, "Huwag niyo po ako idamay dito. Hindi po totoo. Bigyan naman po natin sila ng respeto." Bagamat may pagtanggi na ngayon kay Gillian Vicencio, ayon naman sa publiko ay hindi sila naniniwala dahil hindi talaga kinlaro ni Gillian ang kanyang pangalan kung talagang may relasyon ba sila o may nangyari sa kanila ni Daniel Padilla. Dahil sa kanyang mga sinabi, tila lalo pang umiinit ang pangalan niya ngayon sa publiko na mayroon talagang something kay Daniel Padilla at kay Gillian Vicencio.